Ah, sa aking mga kababayan, ako po ay ah, bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Ako po si Attorney Arnel Bondilles Escobal na kumakandidato ngayong darating na halalan bilang isang senador under Partido Maharlika. Para sa akin po, kailangan pong maging mapanuri kayong mga botante sa inyong mga hilahalal ngayong nararating na halalan. Tingnan niyo po ang kanilang mga kakayahan, ang kanilang mga kapabilidad. Kung kaya ba nilang magpatupad or magbalangkas ng mga batas na makakatulong sa atin, na magpapaunlad sa ating bayan, lalong-lalo na sa ating ekonomiya. Kaya huwag niyo pong kakalimutan, ako po, sa muli, si Attorney Arnel Bondilles Escobal, Abogadong General.